Hello mga ka-vlog! Welcome back to my YouTube channel. Please subscribe at click ninyo ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod na video kong i-upload. Ito mga ka-vlog, may share ako sa inyo mga ka-vlog. May ibibenta kami ngayon mga ka-vlog ng mga bakal, mga yero mga ka-vlog, mga copper. Oh, ito mga ka-vlog, naipakita ko na sa inyo to mga ka-vlog. Salamat sa pag-support sa aking YouTube channel at salamat sa inyong lahat mga ka-vlog. Sa sunod kong mga video mga ka-vlog, ipakita ko sa inyo kung paano magkamada ng bote sa sako. Ipakita ko sa inyo mga ka-vlog sa mga susunod na mga video kong i-upload.